Actually, sir, ang niya niya naman lagot ni operator eh. Hindi man po fault ng driver yan. Basta po yung mga defective defective niya, sa registered owner po yan. Pwede, sir, pero kailangan pong ayusin nung ano, nung, nung registered owner. Kung hindi po, impound namin yung sasakyan. Kapalit po nung lisensya po.
Libon po ako nag-uwi.
Halos isang taon nang naghihintay na makuha ng trenta'y singko anyos na truck driver mula sa Libon Albay na si Daniel Buesa ang kanyang lisensya matapos itong makumpiska ng mga tauhan ng Land Transportation Office. Ayon sa kanya, lagi na lang daw siyang pinapaasa ng kanyang dating kumpanya.
Bibigyan ka ng araw, ganitong araw, ano
Ah, so lagi kang binibigyan ng araw, pinapangakuan ka.
oo. Naghihintay naman po ako ng
Ilang beses ka na ba binigyan ng petsa?
nung nakaraan pa po, nung bagong December.
Mga ilang beses na?
Siguro may tatlong beses na rin.
So tatlong beses ka nang binigyan ng petsa na hindi naman nagkatotoo.
Oo, hindi naman po nagkaka...
Ngunit sa katagalan ng kanyang pagtatrabaho, hindi raw niya napansin na may problema na pala ang truck na kanyang minamaneho, na dahilan kung bakit nakumpiska ang kanyang lisensya.
Yun nga po, nung time na nahuli ako, three days po, binalikan ko sa L T O para magbayad na ng violation. Eh, pagbalik ko, nagkaroon ng inspection sa truck, may problema sa chassis.
Hindi pinatubos sa yung lisensya mo.
Hindi pumayag.
Nag-report ka ba sa kumpanya mo na ganun yung problema? Masagot yun ng may-ari or kumpanya.
Opo. Opo, nireport po.
So pinangakuan kang aayusin.
Opo.
Kailan na ito nangyari? Last year.
twenty dollars.
So hanggang ngayon hindi naasikaso.
Kung parang umaasa na lang ako umaasa, hindi na ano.
Okay. Eh, Sarah, oy, <laughs> kasi pinangakuan nito si Daniel tatlong beses na nagbigay ng petsa.
Yes po, sir.
Nasa ganitong petsa maaayos na pero wala pa rin nangyari.
Opo, pinaprocess na po, sir. Ang update lang ata sa kanya, ano, mag-antay lang po kasi on process naman talaga para makuha na.
So ang pinakamaganda nito, Sarah, bilhan niyo siya ng ano, uh, C D, yung kanta ni Ted Ito, basta't maghintay ka lamang. Para makinig muna si Daniel kung hindi ngayon ang panahon. Yung gano'n, di ba? So wala pa pala, maghihintay lang ito, Sarah, no?
Opo, sir.
Makinig ka muna daw ng kanta ni Ted Ito, yung maghintay ka lamang. Okay lang yun sa'yo.
Okay lang naman po.
Upang matulungan si Daniel, ay kinausap na din namin si Sir Daniel Mancera, ang Chief of Operations ng Land Transportation Office Region five.
Hanggang hindi ba naayos yung chassis number doon sa rehistro, hindi pwedeng tubusin?
Actually, sir, ang dapat niya niya naman lagot ni operator eh, may-ari.
Opo, opo.
Hindi man po fault ng driver yan. Basta po yung mga defective defective niya, sa registered owner po yan.
Opo.
Pwede, sir, pero kailangan pong ayusin nung ano, nung, nung registered owner. Kung hindi po, impound namin yung sasakyan.
Kapalit po ng lisensya po. Magsurat po siya sa office regarding po kan sitwasyon niya. Tapos, iso-show cause mi po ang registered owner kaya.
Ayun.
And ma- ma-issue po kami resolution para po mailuwas na po sa lisensya niya.
Okay, very good.
Pagpasok pa lang namin sa lugar ay agad na kaming inasikaso ng mga tauhan ng L T O Region five.
Mamaya, balikan ko. Sige na. Ma'am, excuse me po. Good morning. Ah, from Ako Bicol po kami.
Ipareceive nyo dito kay doon sa secretary ni Director.
Saan po, ma'am?
Sa'yo na yun, sir. Para extra ka.
Matapos lang ang ilang araw ay isang tawag ang aming natanggap mula kay Daniel. Nakuha na niya ang kanyang lisensya. Agad daw na inasikaso ng kanyang dating kumpanya ang kanyang lisensya matapos silang bulabugin ng ating programa.
Tapos sinamahan kami, sinama na ako ng Nobtech ano, sa office, si Felix, para bayaran yung violation sa lisensya ko po. No. Nasa isang libo rin po, one ten, binigay naman kagad.
Kaya naman labis ang kanyang pasasalamat sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co.
Kaya maraming salamat po sa Tabang Ora Mismo kay Zaldy Co dahil nakuha ko po yung lisensya ko ng mabilis.
Sa ngayon ay masaya na si Daniel kasama ang kanyang pamilya, lalo na at hawak na niyang muli ang kanyang lisensya. Muli na siyang makakapagmaneho na walang inaalala.